So this, ito na po yung uh, second or second uh, uh, the uh, second division or yung pangalawang uh, competition, pero ano to, ibang uh, ibang level ang uh, itong racing na ito. Kasi kanina, level po kanina, yun po yung expert. Ngayon po ay ang mga medyo mga tawag natin na uh, pro o yung mga mini pag uh, tawag ko natin. Ayan o, ito po yung nangunguna. Nangunguna sa race ngayon. Sa second level po ng competition ng uh, racing na ito dito sa beach ng Mambayaan, Balingasag, Misamis Oriental. Uh, ito yung uh, pangalawa at pangatlo. Ayan na po, nagkasunuran lamang ha. Yung kanina, yung uh, isang uh, racer, uh, rider na po natin ay nasiraan po ng uh, kaniyang ano. Ayan o. Nasira ang kaniyang uh, kadena. Sira tuloy ang kadena niya. Ayan. Kaya nahuli. Ayan pa. So, andito naman ang pangalawang, uh, yung first racer ho natin. Ayan ho, uh, tatlong beses na po siyang uh, magra-round. Ayan ha. Yan po ang nangunguna sa ating racing na ito sa second level na ito ng racing competition. Yung number five. So walang kalaban-laban ang ating first. Ayan o. Pang-apat na round. Last, uh, ayan na po ang uh, nangunguna. Oo. Galing. So ang number twenty-five. So last round na po yan. Pagbalik po niya ngayon. Itong number twenty-five.
Ito yung nasiraan kanina, oh. So, ayan na, may nanalo na po yung number twenty-five. Ang nangunguna sa level na ito ng kompetisyon dito sa Mambayaan Beach Resort.